Hello everyone! Today may panibago na naman tayong tutorial. Ang ating pag-usapan ngayon is si One Click. Yung nahirapan kung paano maglagay ng post or expiration sa kanilang mga time sa mga client. Oh. So una guys, punta tayo sa ating Piso One Click portal. So same lang sa lahat ng portal. Type nyo lang 10.0.0.0.1. So yun. Naka-type na guys. And then login natin. Punta tayo dito guys sa kung makita niyo kung paano pasukin ang admin portal. Dito sa baba may makita kayong window IP. Itong window IP guys, ito ang i-click natin para makapasok tayo. Okay. So yun. Lagay na natin password. Yung password niya guys. Pasensya na medyo loading kasi malayo tayo sa ating access point. So ayun guys, nakita niyo. Click niyo itong tatlong dot, tatlong hugi ba, ano ba to? Linya sa gilid. <clears throat> Ito. And then punta kayo sa no, sa portal settings. To kita niyo yung portal settings guys. Click lang. And then sa main settings, click. So ayun guys, makita na natin. And drag lang natin pababa. At dito sa baba guys, may pagpipilian tayo. Allow post. So kung gusto mo si client na makapost ng kanilang time or gusto mong hindi sila mag-post, dito magbase guys. For example, dito guys is gusto ko na bale sa amin guys, dito sa amin, sa area namin, kasi halos may apat na wifi kasi dito sa amin na. May apat na wifi and then halos sila puro pababaan ng time. Ako ang nauna dito guys, pero yung sumunod na kapitbahay namin naglagay ng wifi, yung 20 pesos nila is 24 hours. So ganun. So sa akin guys, walang sinunod ko yung kanilang time rate. No? So yung 24 hours guys is valid for 24 hours lang talaga siya. Si one click guys, dapat <coughs> Kung gusto nyo guys na 24 hours lang sila, yung 24 hours na 20 pesos na no post po ito. <coughs> So nilagyan ko dito guys, once ang para maiwan naman sila, yung kibali yung 12 hours nila, pagdating ng 12 hours, pwede na sila makapost. So yung unang 12 hours nila, hindi sila makapost. So ilagay ko dito, lahat ng time na lumagpas to 12 hours, hindi po sila makapost. So ito, see, one click ang sekreto. <laughs> And then sa baba, post all users after unexpected shutdown. So pag mag-shutdown, i-click lang. Once na no, mag-brown out, <laughs> mag-shutdown siya. So, itong auto resume post users, kayo din bahala kung gusto niyo sa kung for example dito 2 hours auto resume na ang kanilang time. Eh, ni-stop ko lang guys para <coughs> baka masayang naman ang pera nila. We value their money. So ayun guys, no, pinaka-importante dito guys, allow post. Kapag ilagay natin gustong 1,440, so 24 hours, once na kanilang time, remaining time is 24 hours, pwede na sila makapost. Kapag lumagpas sa 24 hours ang kanilang time, hindi sila makapost. Kung ilagay natin is 1,440 kasi ang minutes po ang binabasa sa system ni One Click. So ayun. Kung gusto niyo na 5 hours lang, lagyan nyo 5 times 60, ano, 300, no? 300 minutes ang ilagay nyo dito. Kung gusto niyo na 5 hours, <coughs> pwede na makapost si client. Ayun guys, napakasimple lang po kung paano mag lagay ng post time sa one click. Maraming salamat. Sana po i-subscribe nyo po ang ating channel.